Yexel Sebastian at ang kanyang asawang si Mikee Agustin tumakas na. Ayon po dito sa balitang nakalap ko galing sa Dailypedia, BI confirms Yexel Sebastian's departure to Japan amid alleged 200 million pesos investment scam. The Bureau of Immigration has confirmed that Yexel Sebastian, a well-known toy collector, and his wife Mikee Agustin departed for Japan on Monday amidst an ongoing investigation into their alleged involvement in a 200 million pesos investment scam. Ito po, trending yung istorya nitong mag-asawa nito na sinasabing nang scam daw ng karamihan sa kanila ay mga OFWs pa man din. Pero doon po sa mga hindi pa aware sa kasong to, ito pong si Yexel Sebastian, ito po yung toy collector. Kung makikita niyo yung kanyang bahay, napakadaming laruan. May mga malalaking higanting mga robot pa yata doon na talagang daang libo ang halaga. At ito naman pong asawa niyang si Mikee Agustin ay, if I am not mistaken, galing ito sa bahay ni Kuya. Sila daw po ay nanghikayat ng mga investors. Ito naman pagkakaalam nitong mga nag-invest ay para dun sa kanyang toy museum at huli na nung nalaman nila na ito daw ay para sa isang casino junket. Eh porke tayo naman kasi mga Pilipino, yung may mga konting pera na gustong madoble kagad yung kanilang mga pinaghirapan na salapi, ay kumakagat sa gantong mga investment scam. Well, sa umpisa hindi nila alam na scam. Kasi ang sabi nila, mga first year daw, yung mga sumusunod na buwan, eh tumatanggap naman sila ng kanilang mga porsyento. In this case, 5% daw ng iyong ininvest. So last year, tumatanggap pa sila buwan-buwan ng kanilang mga porsyento. Tapos this year, mga August, September, hindi na sila nakakatanggap ng kanilang porsyento. Kinokontak nila tong mag-asawang ito, itong si Yexel Sebastian, binlock na daw sila. At yung asawa naman na si Mikee Agustin ay in-unfriend naman sila sa Facebook. Yan po ang hirap sa atin. Ang gusto natin, easy money. Madalas tuloy tayo ay nai-scam. Tandaan po natin, if something is too good to be true, it is. Kapag masyado pong maganda yung inilatag sa inyong plano, kung paano kayo kikita, kung gaano kalaki ang kikitain nyo, kung gaano kabilis yung return of investment, aba eh magtaka na kayo, magduda na kayo. Kwento pa nila, nakapagbigay na sila ng pera, saka palang darating yung kontrata. Tapos ang nakalagay pa sa kontrata ay contract of loan.
Eh ang inaasahan nila, contract of investment dahil sila ay kinuhang investor, sila ay mag-i-invest. Tapos ang darating sa iyo, contract of loan, hindi ka ba magtataka? So ang nangyari, hindi ka investor. Ikaw ay inutangan. Yun po ang pagkakaalam ko dahil wala naman akong alam dyan sa mga contract-contract na yan. Pero in simple words and terms, nung ini-expect mo na kontrata ng investment, tapos ang darating sa'yo ay contract of loan, eh di parang inutangan ka. Nung nagtanong kayo, sinabi sa inyo, pareho lang daw yun. Naniwala kayo agad, hindi man lang kayo kumonsulta sa abogado. Meron kayong perang pang-invest. Kasi ang pagkakaalam ko, from 200,000 to 1 million ang pinakamaliit na pwedeng i-invest. Conforme daw ito sa kakayahan mo. Aba ay malaking pera na po yung 200,000. Tapos itong mag-asawa naman, tinake advantage yung kagustuhan ng mga OFWs na to na kumita ng easy money. Yan ang hirap sa atin mga Pinoy. Ang gusto natin, mabilisan, easy money. Naalala ko tuloy isang quotation na nabasa ko kamakailan lang. Ang isang bagay na madaling nakuha ay mabilis ding mawawala. So ito ang nangyari sa kanila ngayon. Ngayon kinokontak nila itong sila Yexel, hindi na nila makontak. Binlock na sila, in-unfriend na sila. E paano ka ba naman kasi hindi maiinganyo? Dun sa mga post nila Yexel, may picture sila nakatabi yung mga bulto-bulto ng pera. As in bulto-bulto po talaga ng pera. Milyones po ang halaga nun. So ikaw naman, nakita mo yung pera, hoping for easy money, nabulag ka naman. Hindi ka na nagduda. Ito naman mga taong to, yung mga so-called scammers, well, allegedly pa lang po ngayon ha, doon nila tinitira itong mga sa akala nila ay madaling mauto at madaling mabilog, madaling makumbinsi. Lalo na dito sa mga OFWs natin, hindi natin masisisi dahil gusto nila yung pera nilang naipon ay maging doble or maging triple sa pinakamaiksing panahon. Yun naman ang nakapagtaka naman. Ang dami na pong ganyang klase ng mga scam. Hindi lang naman itong taon na to. Ilang panahon na po ang lumipas, napakadami na natin nabalitaan ng ganyang mga scam-scam na ganyan. Hindi pa ba naman tayo natuto? At paano naman nakaalis to mag-asawa na to kung meron silang hinaharap na kaso? Eh sabi po dito, according to BI Commissioner Norman Tansingco, no motions or cases have been filed against the couple at this time. So, kaya pala nakaalis yung mag-asawa dahil wala pang naisasampang kaso. Eh yan po talaga hindi ka makakaalis sa laki ng halagang involved. 200 million pesos yung alleged na investment scam. Kasi ang isang pagkakamaling nakikita ko dito, Dinulog po nitong mga nagrereklamo sa programa ni Mr. Raffy Tulfo. Ito po yata ay naganap ng Friday or Saturday or Sunday. So ibig sabihin a few days ago pa lang. At nakausap pa nila si Yexel sa telepono. And then Monday, nakaalis na. Dapat yata kasi correct me if I'm wrong, hindi ko po alam ang procedure. Dapat tumuloy na sila sa NBI, inireklamo na nila. Baka sakaling doon pa lang makapag-issue na sila ng hold departure. Hindi po ako sigurado kung sino ang naglalabas ng hold departure. Pero at least, kung hindi nila isinapubliko kagad yan, baka hindi nakalabas ng bansa itong mag-asawa. Eh nung isinapubliko nila itong kasong ito, nagmamadali yung mag-asawang umalis. Well, I hope hindi sila umalis ng bansa para takasan yung kanilang kaso. Hindi kaya doon naman sila sa Nagoya, Japan, nagpunta para may magoyo naman <laughs> sila ulit. Ay nako, malaking kaso po ito. Ang nakakapagtaka lang, nung pinapanood ko yung programa ni Raffy Tulfo, nakausap nila si Yexel. Tapos sinasabi ni Yexel na hindi naman sila ang pinakame-ari. Sila yata ay parang recruiter lang or tagahanap ng investor. Bakit hindi tinawagan yung pinaka-may-ari nung investment na yon? Hinihintay ko nga natawagan sa programang yon yung binabanggit ni Yexel na tao, I forgot his name eh. Natawagan nila si Yexel, natawagan nila yung NBI, tapos narinig ko pa sinabi right after the program, sila ay pupunta at dudulog sa NBI. Ano po kaya ang nangyari? Natuloy kaya sila sa NBI? Siguro kung natuloy sila nun, baka naagawa kagad ng paraan para mag-issue ng hold departure order nang hindi makaalis itong mag-asawang ito. Eh sa kadahilan ng nakaalis ang mag-asawa, wala pong nailabas na hold departure para sa kanila. Sambit ni Raffy Tulfo, hindi ko alam kung ito'y tumatakas na o baka pumunta sa Nagoya para mag-recruit na naman ng investors. Is there any way na mapigilan? Ewan ko lang sa immigration. Meron naman palang balita na kalat na kalat na na ito ay marami nang nai-scam. Ayun naman pala eh. Sana itong mga nagrereklamong ito ay dumulog na lang ng derecha sa NBI o kung saan man sila dapat na dumulog. Hindi na dapat nila isinapubliko. Hindi naman sana sila umalis para takasan itong kaso nila. Or baka tama naman tong si Tulfo na kaya sila umalis para maghanap ng investors, para kapag sila ay nakalikom na ng pera, mabayaran nila itong mga nagko-complain na to. So ayun, nagpaliwanag naman pala si Secretary Boying Remulla.
At sinabi niyang only the Department of Justice has the authority to issue an immigration lookout bulletin and a court-issued hold departure order is necessary to prevent someone from leaving the country. So according pa rin kay Tulfo, complaints related to the case have already been filed with the National Bureau of Investigation, signaling the start of an official investigation into the matter. Pero siguro kung itong mga complainant ay nakipag-ugnayan kagad sa NBI, baka sila naman ay nakadiretso ng DOJ at nakapag-request sila na mag-issue ng hold departure order. Eh ngayon, nakalabas na ng bansa yung mag-asawa. Hihintayin po natin kung ano ang susunod na mangyayari. Kawawa naman itong mga OFWs na to. Apakahirap pong kumita ng pera. Itong mga scammers na to, maawa naman kayo sa ating mga OFWs at saka doon sa mga naengganyo nyong nandito sa Pilipinas para mag-invest. Ang hirap-hirap kumita ng pera. Tapos i-scamin nyo lang sila. Although yan po ay allegedly pa lang ha. Pero at least makakagaan na ng konti sa pakiramdam nito mga investors na to dahil nakapag-file na sila ng kaso sa NBI at mag-uumpisa na po ang investigasyon. At sana bumalik dito yung mag-asawang ito para harapin nila ang kaso at maipaliwanag nila kung sila ba ay kasama sa ng scam or sila ay biktima din. Kasi naglabas din tong si Yexel ng post sa kanyang Facebook page. Sabi niya, "People, wala pa kaming statement ha. Paalala lang, ayaw ko lang bumalik sa inyo mga sinasabi nyo. Hindi nyo pa alam ang tunay na kwento." Yan po pinost niya nung Thursday. Yun naman pala, wala pa silang statement. At sinasabi nila na hindi nyo pa alam ang tunay na kwento. Eh bakit binlock nyo yung mga investors nyo? Bakit in-unfriend nyo sa Facebook? Bakit ayaw nyong kausapin? Tapos maglalabas kayo ng gantong post na hindi nyo pa alam ang tunay na kwento. Paano nila malalaman ang tunay na kwento kung ayaw nyo silang kausapin? So dapat makabalik kayo kagad as soon as possible sa bansa para maipaliwanag nyo yung side ninyo, para patunayan nyo rin na kayo ay biktima lang din or kasama mismo kayo sa pang-i-scam. Kasi sinasabi ng mga investors na to na kayo mismo ang tumanggap ng pera at sa bank account ni Mikee na pupunta or hinuhulog yung mga perang kanilang nakukuha. Nako, kapag ito ay napatunayan na syndicated estafa, habang buhay na kulong ang naghihintay sa mag-asawang ito. Pero siyempre, hihintayin po natin ang mga kaganapan na yan. At please, dun po sa mga gusto ng easy money, lalo na po sa ating mga OFWs, apakahirap po ng ginagawa nyo sa abroad para kumita ng pera. Huwag nyo po basta-basta pakakawalan yan nang dahil lang kayo ay nasilaw doon sa ipinapangako ng mga scammers na to na easy money at laki ng balik ng pera ninyo.
At sana maging lesson na to doon sa mga gustong mag-invest. Pag-aralan nyo pong mabuti yung pinapasok ninyo. And better still, magtanong kayo sa abogado doon sa mga taong may alam sa gantong mga klase ng transaksyon. And once again, tandaan po natin at huwag natin kakalimutan, if something is too good to be true, magduda na kayo. Kayo po, ano ang masasabi ninyo dito sa mga taong walang awang nang i-scam sa ating mga pobreng mga OFWs or dun sa mga taong gusto lang naman kumita at mapabilis yung paglago ng pera nila? Comment lang po down below. Ay, teka muna. Maalala ko, meron pong nag-comment sa akin na yung paggamit ko daw ng down below ay mali. Dahil lagi ko pong sinasabi sa ending ng aking mga videos na comment lang po down below. Sabi niya, hindi daw pwedeng down na below pa. So ako nagduda tuloy. So hinanap ko po dito sa Google. Tinanong ko, is down below correct? Ang sagot po sa akin ni Google, down below is a compound adverb of place telling us where the comment is located. The sentence from which the phrase has been taken would have been something like, see the comment down below, which would make the fact that below is an adverb describing the verb see more obvious. So isang description pa po niya, down below is a general description that means something is some unspecified distance below. So ayan, tama po pala yung paggamit ko ng salitang down below. So ayan po, ano ang masasabi ninyo? Comment lang po down below and I will see you next time. Peace.